Puspusan ang paghahanda ng pamahalaan para tugunan ang epekto ng tagtuyot. Iba't ibang pamamaraan din ang ginagawa ng mga ahensyang nagatutok sa pagtulong sa libo-libong magsasaka at mga sakahan. Darito ang ulat. Sa pinakahuling datos kaugnay sa El Nino, aabot na sa mahigit 357 million pesos ang danyos na dala ng tagtuyot sa mga sakahan sa Ilocos Region, Limaropa, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Mahigit 7,000 magsasaka ang apektado. Sa mahigit 6,000 hektarya naman na tinamaan ng tagtuyot, tinatayang mahigit 11,000 metric tons ang mawawalang ani sa palay, halos 3,000 metric tons sa bais at 225 metric tons ng high-value crops tulad ng kape, kakao at mga prutas. Kaya naman patuloy ang mga hakbang ng pamahalaan para mabawasan ang pinsalang dala ng El Nino. Kamakailan lang na kumpleto na ng National Irrigation Administration ang 21 solar irrigation project sa Kalinga, Abra at Apayaw na may kakayahang magpatubig sa mahigit 200 hektarya ng sakahan gamit ang solar energy. Namahagi rin ang ahensa ng 61 water pump sa Pangasinan at nagsagawa ng desilting operation o pag-aalis ng lupa sa kanal ng Paliko River Irrigation System sa Nasugbu, Batangas. Ang Department of Agriculture naman isinusulong ang wetting and drying method para mabawasan ang konsumo ng tubig sa ilang sakahan. Nakikipag-ugnayan din sila sa DOST Pag-asa at Philippine Air Force para makapaglunsad ng cloud seeding operations sa Region 2. Bukod dyan, plano ng ahensya na mamahagi ng vegetable seeds sa Ilocos at Western Visayas. Sa Zamboanga Peninsula naman, mamimigay sila ng mga materyales para sa high-value crops na hindi gaanong mga ng tubig. Samantala, iminumungkahi naman ni Senator Francis Tolentino ang pagtutulungan ng gobyerno, mga universidad at mga industriya para sa pagunlad ng agrikultura sa bansa. Paliwanag ng senador, nasa edad 55 hanggang 59 ang average na edad ng mga magsasakang Pinoy na tila patunay na hindi interesado ang nakababatang henerasyon sa agrikultura. Sa pamamagitan ng direct ng paglahok ng mga unibersidad sa mga kursong may kinalaman dito, ay maeengganyo ang mga kabataan na magkaroon ng partisipasyon sa pagpapaunlad ng pagsasaka at pangingisda. Dagdag naman ni Agriculture Undersecretary Asis Perez, sa pamamagitan ng tinatawag na value chain approach o pagintindi sa mga kalahok sa industriya ng agrikultura, mapagtutuunan din ng pansin ang lahat ng mga daraanan ng produkto mula sa mga sakahan hanggang sa mga processor, negosante at iba pa. Dominic Albelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.